Kamusta mga kaibigan? Welcome back sa InsightFusion kung saan binubuksan natin ang mga issues sa likod ng headlines. Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamainit na usapin sa politika, ang umano'y pinakamalaking budget scandal sa kasaysayan ng Pilipinas at ang iba pang kontrobersya na kinasasangkutan ni House Speaker Martin Romualdez. Paalala lang, lahat ng ito ay alegasyon pa lang at wala pang pinal na hatol mula sa korte. Una ay ang two hundred forty-one billion pesos budget insertion issue. Noong twenty twenty-five, sumabog ang balita. May reklamo laban kay Speaker Romualdez at ilang leader ng Kamara. Ayon sa mga nagreklamo, may two hundred forty-one billion na naidagdag sa national budget matapos maaprubahan ang bicameral report at sinasabing ginawa ito gamit ang mga pekeng entry. Pero mas naging kontrobersyal nang lumabas ang alegasyon na thirty-two billion mula rito ay ginamit para kumbinsihin ang mga kongresista na pumirma sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa reklamo, bawat kongresista daw ay pinangakuan ng twenty-five million mula sa ayuda, twenty-five million mula sa A I C S funds at one hundred million para sa infrastructure projects. Sa huli, two hundred fifteen lawmakers ang pumirma. Siyempre, mariing itinanggi ni Romualdez ang lahat ng ito at tinawag na gawa-gawa at politikal ang motibo. Balik tayo sa twenty twenty-two. Sa gitna ng corporate dispute sa Okada Manila Casino, lumabas ang pangalan ni Romualdez sa isang kaso sa Delaware, U S A. Ayon sa testimonya, may heavy luggage daw na dinala para sa kanya at sinasabing may laman itong item kapalit ng tulong sa pagbawi ng kontrol sa casino. May mga email din na nagbabanggit sa kanya at sinasabing tumawag pa daw siya sa ilang mahistrado ng Korte Suprema. Pero malinaw din, hindi tinutukan ng korte ang bribery claim mismo at walang finding of guilt. Tulad ng dati, mariin niya itong itinanggi. Dahil wala pang korte na nagsasabing may kasalanan siya, lahat ng ito ay masasabing alegasyon. Pero malinaw na malaki ang epekto ng mga isyung ito sa politika at sa tiwala ng publiko. Kamakailan, ang isa pang sumabog na issue, ang mga ghost projects sa flood control. Ayon kay Representative Toby Tiangco, may thirteen point eight billion pesos na umano'y ininsert sa twenty twenty-five budget na karamihan ay flood control projects. Ang nakapagtataka, maraming kongresista ang nagsabing hindi sila humiling ng mga proyektong iyon. Ang iba, natuklasan na idinagdag o ipinasok lang sa kanilang distrito nang wala silang kaalaman. Lumabas din ang testimonya ng ilang contractors na nagsabing may hinihinging ten to twenty-five percent kickback ang ilang opisyal at mambabatas, at binanggit ang pangalan nina Romualdez at Zaldy Co. Si Zaldy Co, dating House Appropriations Chair, ay iniugnay sa mga flood control allocations at sa mga kumpanyang konektado sa kanyang pamilya. Ngunit sa gitna ng investigasyon, napabalitang lumabas siya ng bansa para sa medical treatment. Ang ilang proyekto ay napatunayang substandard o hindi natapos, kabilang ang mga dike at flood control structures na bumagsak agad matapos maitayo. Sa huli, ang mga ganitong mga anomalya ay paalala kung gaano kahalaga ang transparency at pananagutan sa gobyerno.
Bilang mamamayan, tungkulin nating magtanong, magsaliksik at magkaroon ng kritikal na pag-iisip. Kung gusto mo pa ng ganitong malalim na talakayan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri at makialam para sa bayan. Salamat sa panonood!